Good morning mga Kulas Pirokoy. Yan, kumusta po kayo? Yan, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Yan, welcome po sa Munting Backyard ng inyong Kulas Pirokoy. Ayan si Black Knight. Oh. Yan, uh, morning morning sa lahat po. Uh, kwentuhan lang tayo. Yan. Kung kayo ba ay naniniwala sa mga sinyales ng inyong mga manok. Yan. At minsan kasi may napanood tayo na kapwa din sa ating backyard at nagbablog din na siya naniniwala kasi sa mga sinyales niyan. Kaya siyempre, eh, tayo naman hindi naman tayo masyado naniniwala doon. Uh, chinik natin dito yung ating mga manok kung mayroon silang gano'n na sinyales niyan. Uh, mayroon tayo, nagkaroon tayo ng gano'n. Kung napapansin nyo, di ba pag makikita niyo yung pakpak nyo yung manok, yung ganyan, si Bla, si Hine, yung pakpak niyan. Yung unas, pinakalas at pangalawa, yung pangatlo. Yan. Yung natural, palaging mahaba palagi yung nasa bandang hulihan. At mas maikli yung pangalawa. Pero tayo dito, may nakita tayo yung anak ni Black Knight saka ni S B R. Yung nandun yung going to six month natin. Na yung guys. Yan. Yan. Yung pakpak niyan, yung pakpak niyan, yung pinakagita, pinakamahaba. Yan. Sabi nung nagbablog noon, nagbibilang daw din ng panalo yon. Yan. Siyempre, tayo naman dito kasi tayo ay sa conditioning, pag-aalaga, at siyempre sa linya dyan ng ating mga manok dito sa ating munting backyard. Pero siyempre, rinirespeto natin sila. Yan. Siyempre, dito naman kasi dati, dito, dito, irespetuhan lang tayo. Siyempre, good vibes lang. Ano naman tayo dito eh. Hindi naman tayo pwede dito mag ay, paungus-ungusan ng kung ano-ano eh. Ito naman ay mas maganda maraming kaibigan tayo, di ba? Ganun. Ganun talaga. Kaya nagsishare lang tayo. Tinitingnan natin dito kung nakakapanood tayo. Ating mga iniidolo. Uh, sinusubukan natin dito. Tapos tinitingnan natin para naman ay nalalaman natin kung mayroon tayong ganun din. Yan, nakita ko. Yan, kung siyempre nag-iingat lang tayo din at sumusunod tayo sa guidelines ng YouTube. Ah, uh, pinost natin yan sa ating TikTok zero eight Summit three yan. Pinakita ko talaga doon yung dulo ng bakbak yan, yan guys. Oh. Yan. Yan, ang dulo niyan, yung tatlo, yung dito, pinakamahaba yung uh, pagitan ng pinakalas at saka yung pangatlo. Naghahanap daw sila yon kasi nagkaroon na daw siya ng manok noon at talagang nagbilang daw talaga ng malalim manok na yon. At siyempre, sabi ko nga, rinirespeto natin siyempre ang kanyang pamamaraan at paniniwala sa kanyang mga manok. Yan, siyempre, ating mga kauna-unahan natin ng mga ninuno natin, yun talaga, talagang naniniwala sa mga sinyales. Eh ngayon naman, sa mga sport na to, talagang Talagang eh, sabi nga eh, pataasan na lang ng nalaman. Yan, pataasan na nalaman sa pag-aalaga ng ating mga minamahal. Yan, magpapatuka na tayo guys. Kagigising lang natin. Ayan o. Sa linabas natin, itong mga nakadapo natin to, yung mga nakadapo na yan, linalabas natin, binabalik natin yan doon sa kanilang mga condominium. Gawa ng hindi tayo nag-iwan dito sa labas. Yun, mga naka-scratch pin lang. Pero talagang hindi talaga pwedeng makong kasi may, may aso dito. Minsan walang tao. Baka mamaya eh makalabas at siyempre magmukbangan sila. Eh pagdating natin, eh, marami tayong titinulahin yan, no? Hindi na natin ilalagay sila para mga white condominium. Hmm. Ating mga babae, linalabas natin pagka umuwi tayo. Yung guys, ganun lang. Kung naniniwala kayo sa ganun, yan, comment lang kayo dyan. At sa susunod, yung ating nabili natin sa International Game Fowl Festival nating Gilmore na babae. Yan, uh, gagawa tayo ng content doon. Uh, mag-comment lang kayo at pag nag-breeding tayo noon, yan, mamimigay po tayo. Papa, magpaparapol po tayo. Yan, comment lang kayo kung dito natin ipaparte si si Hini natin, itong si Black Knight, o kung nandyan yan si Goldie Goldie, si Abuhin. Yan, di ba? Ganun talaga yan. Yan, maraming salamat po sa walang sawang suporta sa ating muntan, munting channel, Kulas Pirokoy. Yan, God bless po sa ating lahat at sana po malayo at sana makapamakan ngayon at sa mga dating pang mga I love you all.